Nang e-ere sa time slot ng pinalitang Tahanang Pinakamasaya sa G M A seven, ang It's Showtime. Pero ang tanong, A B S C B N pa rin ba ang producer nito? Hmm, abangan na lang daw natin ang sagot sa magiging MediaCon nila.
At sana ay ma-invite kaming tatlo.
So, anong pagkakaalam?
Yun lang.
<laughs> Oh, anong, anong masasabi nyo dyan?
Di ba?
Pero kasi may mga kwento nga tayong naririnig nga, di ba, na ah, kumbaga, ano kaya ang magiging setup nila?
Mm. Mm.
Kung nasa G M A na daw ang It's Showtime
Oo.
Mm.
is magiging mahigpit kaya yung A B S C B N sa pagge-guest? Kasi nasa G M A na sila eh, di ba?
Mm.
Oo, sa pagge-guest doon sa mismong G M A.
Hindi kasi collab yan
Pero,
Oo.
friendship,
pwede.
Oo.
pero parang ang feeling ko yung mananatili pa rin yung kasunduan nila na hindi pwedeng i-promote yung mga shows o mga teleserye ng A B S C B N since may teleserye ang G M A seven.
Oh, sa G M A.
Yun ang conflict lang na nakikita ko.
Oo. Baka ganon.
Mm-mm.
Kaya yung si Kim, hindi niya caring ano, sabihin at i-promote yung ano, what's wrong with Secretary Kim, parang
Mm.
Oo.
gano'n.
Baka yun lang.
Oo.
Mm.
Although nag-guest sila nung nakaraan, di ba?
Pero pwede mag
Nag-guess ba?
Oo.
Oh, nagkapag-promote?
Parang hina-, hinabol lang. Oh yes, nakapag-promote pa sila.
Oh, di pa ka pwede naman siguro.
Oh, pero G T V kasi yun eh, di ba?
G T V pa.
Oh.
Baka iba kasi ang G T V sa G M A eh.
Pero, so, once na nilipat na po sa G M A itong ano, It's Showtime, for sure, mawawala na yung ano, hindi na mapapansin sa G T V itong Eat Bulaga.
Hindi pwede, friend.
Ito.
Kasi dati, di ba, may napapanood sa G M A, napapanood sa G T V. Pwede rin, Kerry.
Oo, oo. Eto na nga, ito yung kay, si kila Luis Manzano na It's Your Lucky Day.
Oo.
Ah.
Oo.
Eto na nga ang sinasabi na ito daw ba ay ang magiging ka-back-to-back din ng It's Showtime sa G M A or man, ang, ang It's Your Lucky Day naman ang papalit sa iniwanan ng ano, ng It's Showtime sa G T V, yung time slot.
Yun eh.
Ah, pwedeng
Oo,
May
ganon.
kasi, oo.
ganon. It's either eh.
Oo.
Kaya, kaya lang, sila magiging magkakalaban at
Oo.
No, ang pangit din,
magkakalaban. Ang pangit
<laughs>
di ba?
din.
Kaya nga may mga balita nga daw na baka
Dapat,
Oo.
mag back-to-back or something.
mas maganda
O, ganun na lang.
Ganon.
yung back-to-back kasi
Oo.
Oo.
ang Eat Bulaga at sa Kawawawi ni Willie Revillame, baliting mag back-to-back sa T V five, di ba?
Balita.
Mm-mm.
Oo.
Kaya nga.
Oh, mas magandang labanan pag back-to-back.
Kaya daw talagang panay ang meeting nila.
Ay, ganon.
Pero naka, nakakatuwa na.
Oo. Kung anong, anong maganda at magandang pagkasunduan.
Correct. Pero di ba, kung natatandaan nyo mga friendship, itong It's Your Lucky Day, itong pansamantalang for one week pumalit sa Showtime, di ba?
Mm. Mm.
Na parang wini-wish dati nung nag-guest dyan si Ate B na sana maging regular na yung show.
Oy, oo.
Kasi may feedback na maganda, di ba?
O, may feedback.
Alam mo, di ba, kung
Maganda.
Ayun na.
tatandaan nyo dito sa Marisol Academy, lagi nating sinasabi na hindi nalalayo talagang mangyari na mawala talaga <laughs> yung ano eh, yung dating Eat Bulaga at Tahanang
Mm.
Oo, oo, oo.
Pinakamasaya at posible talagang ano, lumipat ang ano, nangyari nga, di ba?
Nangyari.
Ang, ang It's
Pero hindi naman natin wini-wish,
Pero, pero
Showtime.
di ba?
nararamdaman natin talaga na
Naramdam, oo,
Naramdaman natin.
ang It's Showtime, posibleng ano eh,
naramdaman.
Ah, ah.
Oo.
pumalit sa tahanang pinakamasaya, di
Oo.
Correct.
ba?
Oo.
Dati na natin.
Ayan.